Hello guys! Nandito ako sa portion na to. Hindi, nandito ako sa video na to para i-share sa inyo ang aking natutunan. So, meron kaming okasyon nung nakaraan, tapos gumamit kami ng ketchup, tapos naubos na. So, instead na itapon, gagamitin ko. Kasi ito ay aking natutunan mula sa nagturo. So, i-share ko lang din sa inyo kung paano. Tada! <laughs> Meron na akong mga ganito. Ganito na yung kulay nila. Dati, ito yun talaga yung kulay nila. Red. Red-orange ba? Parang ganyan. Mga ganito. Pero sa katagalan, ginagamit ko kasi ito sa mga brown eggers ko. So, nag-orange na sila dahil sa araw, dahil sa ulan, babad sa araw, babad sa ulan. So, nag-iba na yung kulay nila. Pero, yung kanilang pagiging plastic, plastic pa rin katulad nila. <laughs> So, ito yon. So, itong video na to, isi-share ko rin sa inyo kung ano yung nalaman ko. So, meron ako dito. Ay, bote! Bote ng ketchup. Meron na rin dito, tsaka ito. So, guys, ang gagawin nyo lang, meron kayong example nito, ititrace nyo lang, ititrace. So, ititrace nyo lang. Meron na akong ginawang trace yan para alam ko na kung saan ako magsusulat or para maipakita ko sa inyo ng tama. Kasi yung ano ko, yung ballpen ko, medyo, ano, tumatalbog yung tinta niya, kaya yan. So, ito na yun, gaganyan nyo lang, yung pinaka-model nyo. Ayan, ititrace yung ganyan. Same lang din, paikot lang yan, guys. So, makikita nyo ba? Kita nyo ba yung sulat-sulat dyan? Tapos, hanggang dito sa pinakataas. Tapos, pag-ikot ng ganyan, ayan na. Tapos, makikita na sila dito sa likod. So, ayan na siya, guys, ha. No? Imagine nyo nga, sa halagang seventy-five pesos, meron ka ng ketchup. Pag naubos, meron ka pang kainan ng mga alaga nyo na pangmatagalan. So, let's make it. Let's make it happen. Bali dito, magbubutas ka lang. Ayan, no? Tapos, ngayon, gugupitin mo hanggang dito sa pinakalinya niya. Patience is a virtue, so, mag maging pasyente kayo. <laughs> Maging patient kayo. So, guys, ayan na. O, diba? Titrace nyo lang yung inyong linya. Ayan. Mabilis lang yan, oh. Titrace nyo lang. Trace ko lang to. Saglit lang at titrace ko lang, tapos gugupitin ko lang. Okay. So, konti na lang yan. Mm-hmm. O, diba? Pak! Ganda! Ito yung kanyang pinaka-model. Ito yung kapatid niya. So, yan. Ito naman, guys. Kung wala kayong pangkuha ng pagkain, pwede nyo gamitin. Or kung wala, ito, pwede nyo nang itabi.
So guys, ito na siya, no? Ang poproblemahin ko naman, yung kanyang pinaka stand or sabitan. So guys, gagawa ako ng ganito. Etong pagkakagawa is mayroong ganito siya para magsilbing stopper niya. So para pag isabit ito, syempre pag walang ganito, didiretso siyang ganyan o di matatapon yung tubig. So mangyayari, gagawa ako ng ganitong style gamit ang metal na ganito. Oh. Pwede rin naman alambre or aluminum o kung ano man yung pwede nyong makita na magsisilbing maging ganito. No? So, gagawin ko lang to. Babaklasin ko lang. Umpisan ko na itong baklasin eh. Itong gamit ko is, ano to, um, asero. Hiningi ko na lang kasi tinatapon ng daman to ng mga lineman kasi yung kuryente namin dyan inayos. So, isang parte ito na hindi na kailangan. So, instead na itapon, syempre, hiningi ko na lang para may silbi para sa akin. So, ganun lang. Babaklasin lang to. Tapos, isi-shape nyo lang ng pag ganun na hindi malalaglag yung inuman. Guys, itong kinukuha ko, yung pinaka-center, di ba apat ito. Meron kayong makikita dyan na asero. Ito yung kakaibang, kakaiba siya, oh, tingnan nyo. Parang mas light siya dito sa tatlo. So, ito yung kukunin mo, babaklasin mo. Pagkabaklas mo dito, wag mong itatapon yung tatlong ito kasi aluminum to. Pwede itong pang-repair sa inyong mga scratch na nasisira. Di ba yung mga scratch sa katagalan, sabihin natin matagal na matagal na natin gagamit, di naman natin itatapon yun pag nasira yung isang screen niya, di ba? So, ang gagawin natin, kukumpunihin natin sila gamit ito. Effective to kasi aluminum siya, hindi siya nangangalawang. So, marami kayong natutunan sa akin, ha. Well, natutunan ko lang din yun sa pagmamanok. Mga previous kong manok, nag-aalaga ako ng brown egger. So, lahat ng pwedeng, ano, um, lahat ng pwedeng paraan para maalagaan sila, ginagamit ko. Ginagawa ko. Baklasin ko lang saglit to, ah. Pag asero ang gamit mo or aluminum, hindi katulad ditong alambre, nangangalawang sa katagalan. Siyempre, katagalan, nabababad sa tubig ulan, sa mas tinding araw, nangangalawang siya. Pero, okay lang yun kasi hindi naman siya aabot sa pag nalagyan ng tubig, hindi naman siya mabababad ng ganyan. Carry lang kumbaga. Maganda lang talaga gamitin ang asero or aluminum. So guys, ito yung pinaka-pattern niya ha. Yan, nakikita nyo, maigi. So, kalawangin na siya. Pero okay lang kasi yung shape lang naman ang kailangan kong kuhanin sa kanya. So, kailangan nyo lang is pliers. Siyempre, yung asero mo or kung ano man ang kailangan mo o ang available na paggagawin mo ganito. So, ito na siya no guys. Tapos, tara! Ito na yung nagawa. Ayan siya. Oh.
Ayan. Kita nyo? Ayan siya. So, ito ay natutunan ko lang sa original na gumawa nito. So, sa kanya itong pattern na to, hindi ko inaangkin. Okay? Sabi ko nga, natutunan ko lang ito. So, ito na. Tapos, saan na ba yun? Mabilis lang tong itusok kasi asero siya. So, guys, kukuhanin mo na naman yung, yung pattern, ay yung pattern, yung inyong pinagagayahan. Tapos, susukatin mo kung gaano siya kalalim sa dito, oh. Makikita nyo ba yan? Ayan. So, kung ganyan. So, yun. So, hanggang dito. Pagkapatak nyo dito, papasok nyo yan dyan. Tapos, tutusok kayo. Oh, so, ayun. Ganun lang siya kabilis. Mahirap lang talaga mag, ano, magbaliko-baliko. So, guys, ito na ha. I-shoot nyo lang yan siya. Shoot nyo lang, shoot nyo. Shoot nyo, shoot nyo, shoot nyo na lang. Ito ako marunong. Ayun, shoot na rin. Aray ko, aray ko, naipit ako. Ayun. So, magiging ganyan na siya. Tapos, pak! O, di ba? Stig! O. O, di ba? So, kung wari ito yung sabitan, magiging ganyan na siya. Nahawakan ko lang kasi, syempre, yung screen nyo, di ba? Yung screen nyo, doble-doble naman yan. So, magiging ganito siya. O, di ba? Ganyan kabilis, ganyan kagaling mag-outsourcing ng mga materyales para hindi ka masyadong gumastos sa mga manok mo. Yung ibang pera mo, masisave sa pag pagbili ng mga ganitong kainan, is pwede mong ibili sa kanilang vitamin, sa kanilang extra food, or extra kaartihan sa katawan. <laughs> So, ayan yung aking, ano, ang aking nagawang kain ay inuman nila. So, ito yan. So, guys, recap lang na kung meron kayong ganitong pinaglagyan ng ketchup, huwag niyong itatapon kasi ito yung pinaka-ideal na gawing inuman ng ating mga manok. So, guys, ang kailangan ha, syempre yung lalagyan ng ketchup, yung pattern mo, ayan, tsaka yung pattern mo ng sabitan, ayan. At tsaka syempre, kung mayroon kayong gagawing sabitan, yung pwedeng asero, aluminum, or stainless, or kung wala naman talaga, yung ano na lang, alambre. Makapal to, kaso nga lang pag alambre, nangangalawang talaga. Pero kung okay lang naman talaga, kung alambre lang talaga available sa inyo, okay lang yun. Syempre guys, yung gagamitin natin, yung pliers, gunting, ballpen or lapis na pang-trace natin. So, ayun. So guys, yun lang ang mga kailangan para makagawa ng isang inuman na matibay at saka walang gastos na inuman para sa ating mga alagang manok. Imagine nyo ha, ito three years na, matitibay pa rin.
Yung inuman na bagong gawa. Siyempre. Oh, ito na. Inom ka na. O, di ba? Napaka-effective niya. Oh, ito na yung sabitan niya. Ayan. Hindi siya kagalaw-galaw, oh. Ayan. So, yan. Saktong-sakto sa inuman. Ganun lang kadali, kabilis, at saka wala kang gagastusin para makagawa ka ng matibay na inuman ng inyong mga manok. Ito si Aling Mimay at yun ang aking manok adventure for today. Bye-bye! Uy, uminom ka na. Huwag ka na makipagkilala dyan.